Ay, ito na siya mga kabraso. Oops. Wag, wag, wag nang babalik. Napakaraming pinagkainan sa paligid. Mga bagungon. Lalong-lalo na dito mga kabraso. Tambak. Isa, dalawa, tatlo, apat. Di natin mabilang dito ibang mga nakalubog. Lima, anim. Hala. Oh, mga basag-basag. Ay, mga kabraso. Meron. Napakalaki. Ay, napakabigat. Sana lang umabot ng 2 kilo.
Okay, habang nagbiyahe mga kabraso, shout out po muna tayo. Shout out kay Carl Kinao. Shout out Love you Gusalde. Shout out din kay Roy Kilanot. Ayan po.
Yan, magandang umaga po mga kabraso. Dito na naman po tayo dumayo. Kararating ko lang sa spot. Oras po natin ay alas 6 pasado na. Yan, dito na tayo sa spot. Nasa harap lang ng lugar. Talalora po yan. Barangay ng Talalora. Yan, bungto. Kain po muna tayo mga kabraso. Almusal. Ito po yung baon natin. Ayan. <laughs> Mga inilawan ko po yan kagabi. Ayan. Mga ito makikita nyo to yung mga ina-upload ko sa aking reels. Ayan. May kadali ako pusit, isa lang. Mga ano po yan, tiger shrimp, mga prawn. Kain po. Ano tayo? Bakbak. Masok na tayo sa spot mga kabraso. Kapapasok lang ayan. Dito may napansin tayo mga kabraso. May ibon ditong binanatan, oh. Tanggal lahat yung balahibo. Diyan oh. Ayun oh, napakaraming balahibo sa taas.
Nagkalat. Nagkalat yung balahibo niya. Sana lang po ay makadali tayo. May luma ditong pinagkainan mga kabraso. Bagungon oh. Tsaka yan. Pinagpahingahan yan. Pati ito. Tsak na malaki yung alimangong gumawa nito. Sana lang mahanap natin sa paligid. Sa punong to mga kabraso may mga bakas. Ayan. Ayan po. May butas po siya. At dito rin sa paligid niya mga kabraso. Dito na yung hinahanap natin mga bakas. Ayan oh. Mga bagong bago. Ayan. Papunta dito. Ito nilinisan ko. Ay, may laman. Ayun, ayun. Tinatamaan natin mga kabraso. Mahirap ito. Malaking puno. Ano lang yung butas oh. May tubig sa loob. May laman siya mga kabraso. Kaya lang, dito pa banda naka yung ibang butas.
Kaya pala dito na siya maano-ano. Umiikot lang. Paano kaya? Makapal yung puno. Ay, nginig ang ating mga lakas mga kabraso. Binutasan ko po doon sa likod ng kapal. Nako. Talagang basang-basa tayo sa pawis. Grabe. Kaya, kailangan. Mahirap palampasin. Yan siya. Ayan, nakikita na yung sipit. Lumipat siya dito kasi lumiwanag doon sa kabila. Nakita yung sipit niya sa gilid. Gawa tayo ng bago. Ayan, pasintabi po mga kabraso. Ito po yung ginawa ko sa ano dito. Yan, sobrang kapal. Napakatigas. Ayan yung alimango. Ito po talaga yung ano natin ay hanap buhay. Hindi lang po ako basta gumagawa ng content mga kabraso, dahil bago po tayo naging vlogger, hanap buhay na natin to. Vlogger-vloggeran. Mahirap. Kuha din natin mga kabraso. Hinang-hina din yung alimango. Good size. Thank you Lord. Nakaisa na tayo. Parang buong ano na akong naghunting sa pagod. Parang yung pauwi na ba? <laughs> Umpisa pa lang. Ay, sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Ayan po. Thank you. Maraming salamat sa Panginoon. Tali na natin. Meron na naman dito mga kabraso. Inalisan lang oh. Tumira talaga dito. Ayan. May mga pinagkainan pa ng bagungon sa loob. Yun oh.
Hindi siguro aalis to dito kung hindi. May open din dun eh. Bukas din. Pero nagtagal din siya dito, pabalik-balik. Yung alimango natin mga kabraso, binabad ko muna kasi yun nga, nahihirapan bago natagalan na bago naiangat. Kaya hina din siya. Yun yung may mga pag minsan kadalasan talaga na yayari. Ayan yung mga bakas, oh. Ang lalaki. Good size ito mga kabraso. Sana lang madali natin to dito sa paligid. Mahanap natin to. Yung alimango ay nilagay ko dun sa baba. Bali, tinali ko lang siya dito sa may ano, running water. Ang sapa na maliit. Bali, nag-ikot lang muna tayo. Nilagay lang muna natin. Ngayon, iaangat na natin yan para maka ano na tayo sa paghahunting. Ayan siya. Ayan. Medyo malakas-lakas na. Okay na. Ito na naman mga kabraso. Mga bago pa rin yung bakas niya. Palagay ko ito pa rin yung palipat-lipat lang. Oh, mga pinagkainan. Bagungon at saka ayan, nagpahinga doon. Malalaki yung bakas. Ayan oh. Pumasok doon, nagpahinga din dyan sa gitna. Kaso bukas to dito, kaya umalis din. Ito mga kabraso, yung isang punong yun. Nakuhaan ko na yun, matagal na. Bulik. Daming pinagkainan din. Oh, mga basag-basag na shell. Sana lang andito na to. Nabuksan pa naman na yung ano ata. Ay, nabuksan na rin. Wala. Pangit na. Natanggal yung takip niya. Ganda nitong ano na to kung hindi nabuksan.
Ayan yung mga pinagkainan noon nung nakuha ko dito. Na ano, bulik. Pero dito, parang may maliit lang siguro. Huwag na natin ano yung bakas. Baka tutot. May mga bakas dito mga kabraso, hindi masyadong halata kasi matigas yung puno. Ayan oh, ang lalaki. Ito na yung sinusundan natin. Ito medyo maganda to, madilim yung butas. Tsaka gilid ng sapa. Baka nandito siya. Lawan natin. Madilim. Parang yun na nga mga kabraso. Meron dun talaga sa pinaka naaaninag natin. Yun na nga mga kabraso. Sobrang laki. Napakalaking alimango talaga nito. Bulik. Ay, thank you, thank you Lord. Kaya ito, ayan, may bakas pala dito. May kunting putik tong kahoy. Nandun sa dulo mga kabraso. Sa gitna ng puno na to. Hindi maabot ng ano natin. Pero napakalaki talaga. Bubuksan natin doon. May siwang dito. May kunting, may butas nga pala. Butas. Ayan. Ay, hindi diretso dito. Hindi diretso mga kabraso. Dito siya banda. Yan, dadagdagan ko na lang yan. Saglit lang mga kabraso. Ayan na siya mga kabraso, nakikita na. Binawasan natin dito, tsaka doon. Binuksan natin. Ayan yung sipit. Sobrang laki talaga. Napakalaki. Sinipit po yung tinutulak ko sana siya papunta doon sa binuksan natin. Pero sinipit niya. Ang laki ng sipit. Ay naku. Ito yung nagbuksan natin. Ay ko.
Yan siya. Pinasok natin yung camera. Whew. Walang po pinipersa yun mga kabraso. Naitulak na natin dun. Nilagyan na natin ng mga pangharang din. Puntahan natin dun sa kung saan yung ano natin. Ay ka. Ay. Pataas na yung tubig. Ay, ito na siya mga kabraso. Oops. Wag, wag, wag nang babalik. Bulik nga. Season mga kabraso. Ay, wag. Saglit lang. Ilabas ko lang ito mga kabraso. Hirapan ako. Ayan, sa wakas mga kabraso. Nakuha na po natin. <laughs> Ay, napakalaki. Ay, thank you Lord. Sana lang hindi ito bansagan na polyo. Okay, sayang naman. Ay, napakalaki. Ay, tali na natin mga kabraso. Paano na, mabilis na yung tubig para meron pa ditong ilang piraso na silipin natin na ganito rin. Ito lang din yung inaasahan natin dito kasi sa Bakawan. Madalang. Hindi pa ako nakakita dito ng nagpapahinga lang sa Bakawan kasi medyo maano yung mga puno. Tigas. Ito lang yung mga butas ng pagatpat. Mga kabraso, yung pinakamalaking puno dito ng pagatpat na may butas. Nakuhaan ko to dati ng napakalaking bulik, kaya lang lunok. Ayan. Meron din ditong mga bakas. Sana lang ay iba lang to. Maraming pinagkainan sa paligid. Mga bagungon. Lalong-lalo na dito mga kabraso. Tambak. Isa, dalawa, tatlo, apat. Di natin mabilang dito yung ibang mga nakalubog. Lima, anim. Hala. Oh, mga basag-basag. Parang walang bagong bakas mga kabraso, ano? Ito yung kalawit natin dito. Uy! May tinamaan!
Ay! Mga kabraso, meron. Napakalaki. Meron mga kabraso. Saan kaya? Di kanina makita. Ayun, ayun, gumagalaw. Nasa may bahaging tubig. Dahan-dahanin ko lang mga kabraso kasi para makita. Parang nawala. Meron pa mga kabraso. Ay ka. Hinang-hina na yung alimango, pati tayo. Ay. Ay. Grabe mga kabraso. Sobrang laki talaga nito. Huh. Napakalaking alimango. Lumabo yung camera. Yan ang mga kabraso. Nalagyan ng putik yung harapan ng yung lens ng camera natin. Ito ay sobrang napakalaking alimango. Hirap na hirap po akong makuha natin. Ay, thank you, thank you Lord. Nakuha din natin mga kabraso sa wakas. Nagpasya na tayong dukutin na lang kasi naabot na tayo ng tubig. Ayan na oh, ang bilis. Ay, sa tagal, talagang nanginginig yung katawan ko sa pagod. Dinukot na natin dito. Hirap na hirap tayo. Tinanggal ko yung <laughs> relo ko sa pagdukot. Nanginginig yung kamay ko mga kabraso. Ilagay ko muna dito sa tubig para makapag-relax din siya. Mailawa yung mga putik na nalunok kasi natagalan. Ngayon, mahina yan. Sana umabot ng 2 kilo. Sabihin dun sa palalabasin yung putik mga kabraso. Yan, kusa niya yung ginagawa. Ayan, habang pinapagpahinga natin siya. Yan, kung makikita natin, huwag na natin masyadong lapitan. Zoom na lang natin. Yan. Binubuka niya yung bibig niya. Tapos, nilalabas yung tubig yan. Yan. Nilalabas niya yung mga dumi niyan. Hayaan din muna natin siyang magpahinga.
Ako rin, pahinga lang muna para makarecover din siya. Eh, mahirap na. Yan ang pinakamahal na alimango. Sobrang laki talaga. Grabing laki. Kaya pala yung mga bagungon dito ay halos maubos niya ng mga kabraso. Napansin ko pa pati doon sa likod, sa mga nalalapit dito sa punong ito. Talagang pinag-anuhan niya tong punong to. Malaking butas. Dati bulik yung nakuha ko dyan. Yan yung inano natin na ano, kinumpara natin yung pinagpalitan at saka yung bagong palit. Napakalaki. Halos kalahati yung inilalaki nila. Dito yun, bulik din na napakalaki. Bagong bago yun na talagang malambot pa. Ay, uhaw na uhaw na talaga ko mga kabraso. Wala na yung tubig natin ay nagbabaon lang tayo ng maliit na ano, ganyan lagayan. Yung tubig natin ay nasa bangka talaga. Sana lang hindi ano ng araw, bilad. Ayun, malalim na ngayon yun doon. Kita-kits na lang po sa bahay mga kabraso. Ayan po ay, ayan na yung mabilis lang lumaki talaga yung tubig. Thank you Lord at nakadagdag tayo ng napakalaking bulik. Blessings po. Bali nakadalawang bulik po tayo ngayon at isang purple crab. Ayun. Ayun, kumusta po mga kabraso? Oras po natin ay alas 11 na. Kakarating lang po natin sa bahay. Ayan. Ito na pala yung ano natin, bago natin isalin dito sa lagayan. Timbang muna natin to para makita natin yung malalaki natin bulik. Lalo na yung isa.
Ano pa natin? Advance pa natin. Ayan. Yan. Okay, okay. Okay, yan. Okay. <clears throat> Unahin natin yung pinakamalaki talaga mga kabraso. Kasi ito, siya yung nasa ibabaw. Ito, ayaw lumabas. Ay. Ay, napakabigat. Sana lang umabot ng 2 kilo. Ay, hindi umabot mga kabraso.
Di siya umabot. Ang bigat. <laughs> Giant crab. Oh. Ayos. Lagay lang muna natin sa lapag. Naman yung ano dito, iba. Man yung una. Mas maliit to ng unti dito sa isa. Ayan. Mahigit 1 kilo nga. Bitin sa 1/4 ata. Isakto lang. Una 1/4. Ay, thank you Lord. Ayan. Na natin itong ilagay. Lagyan natin ng mga barikada yan mga kabraso. Ito naman yung purple. Ayos, pasok na rin. Umabot ng kalahati. Ayan mga kabraso, maraming maraming salamat po muli sa inyong mga suporta. Ayan po. Sa walang sawang suporta sa ating channel.